And kasama natin si Jebs T V. Yan, laging may dalang tuba yan. Samahan niyo kami mga sir sa aming pagsisid ngayon at kami lang ang dalawang namana yata at medyo nagalamig-lamig na yung panahon. Eh, meron naman kaming wetsuit. Ayan. Kagandahan kapag merong wetsuit, ah, nalilesen yung, yung lamig ng tubig na nadampi sa katawan. Ayan, shoutout pala sa Higher Sports sa Lazada.
Ayan mga madam at mga sir, nakasisid na tayo dito sa medyo malalim na parte kasi high tide ngayon. At ang una nating papanain ngayon ay isang danggit, dalawang piraso, pero mas pipiliin natin yung malaki. Ayan, para kapag uh, lumangoy man yung isa, at least nahuli naman natin itong mas malaki. Ayan mga sir. Ayun, tinamaan at dahil hindi siya umalis yung katabi niya, susubukan nating mag-reload ng pangalawa para hindi na tayo umutlaw, para su- sulit naman yung ating isang sisid. Ayan, nandito pa rin mga sir yung isang pirasong danggit, kaya sana ay tamaan natin ito. Ayun, tinamaan nga natin mga sir. Sa una nating sisid tayo ay nakadalawang piraso kaagad ng mga danggit. Ayan, alright. Ayos. Medyo may kalaliman lang talaga yung spot mga sir kasi ito ay uh, kami ay sumisid ng high tide. Ayan, medyo umuulan-ulan ngayon kaya mag-iingat tayo palagi at huwag tayong magpaulan para hindi tayo magkasakit. Ayan, dito tayo meron nakitang isang hinog o yung danggit na kulay dilaw. Ayan oh. Ayan, ayos mga sir. Ganyan talaga yung mga pwestuhan nila. Talagang sila ay tagong-tago at kakulay nila yung mga batong pinagtataguan nila. Kaya mahirap silang hanapin kung sila ay uh, hindi mo hahanapin. Ayan mga sir, let's move on to next target natin mga sir. Pero hindi natin naabutan yun at sumuot agad dun sa butas na yun. Kaya Hanap ta- ulit tayo ng panibagong target natin. Ayun dito. Ito talaga masarap na isda. Ayan, isang maya-maya. O yun, hindi pala natin nahuli kasi nakabunot siya dun sa ating pagpana. Pero kitang-kita naman natin na tinamaan siya kaya swerte yan, nakawala siya. At siguro sa susunod magkikita pa nan kami nun sa aming pamamana. Ayan, huhuli na natin yun panigurado. Ito pa. Hindi ko na pinalalampas yung mga ganito mga sir kasi masarap yung ganitong isda. Pwede mong pangsabaw tapos kapag pinirito mo yan, manamis-namis yung laman yan. Lalong-lalo na kung sariwa pa yan. Ayan, ayos. Mga dalag na, na kulay dilaw. Ayan oh. Ayos mga sir. Masarap yung ganitong isda kaya hinuhuli na rin natin kahit pa isa-isa lang. Ito pa, dalawang piraso pa yan oh. Siyempre, ang una nating apanain dyan ay yung malaking hindi tinamaan. Ayan, pero hindi siya umalis dun sa pwesto niya kaya binalikan natin at naabutan natin. Buti na lamang at tinamaan. Kung hindi ay aba, pabalik-balikan natin yan. Ayan oh, ayos mga sir. Yung ating mga inapana dito puro dalag. Ayan. Ayos mga sir. Masarap na isda ito. Pang-ulam na natin yan. At kung makarami pa tayo ng ganyan, baka tayo ay makabenta pa. Ito pa. Dalag na naman yung ating nakita pero sumuot na dun sa butas kaya hindi na natin naabutan. Ito talaga mga sir, talagang na-amaze ako dito sa mga ganitong corals dito sa ilalim ng dagat. Maninipis lang pero magaganda. Ayan, ito. Medyo sumisid na tayo ulit dito sa malalim na parte at marami ditong mga isda. Kaya pinili natin syempre yung bisugo o kung tawagin dito sa amin ay arakya. Ayan oh, ayos. Yung nahuli natin mga sir, ito talaga yung hinihintay natin lumabas kasi kapag nagsilabasan yung mga ganitong isda, maramihan. Kaya subukan pa nating humanap ng iba, baka sakaling merong labas nga ng ganitong isda. Uy! Ang galing magtago nitong isdang ito, isdang kanuping. Yun, tinamaan mga sir. Ayan, dito pala sa medyo mabuhangin na parte ng dagat. Tapos merong mga konting yabat o yung mga sanga-sanga ng kahoy, yung mga ugat-ugat ng kahoy yan. Dito talaga makikita yung mga ganitong isda kasama ng mga manitis. Ayan, tsaka ng mga danggit. Ito pa, tingnan nyo mga sir. Ito yung sinasabi ko sa inyong mga manitis. Ayan oh, talagang paboritong Pagtulugan nila yung mga ganitong pwesto, yung ganitong spot. Kaya syempre pipiliin natin yung malaki-laki. Ayan, tinamaan natin syempre mga sir. Ayan oh, ayos. Manitis ito mga sir. Hindi natin na nadoblehan pa ng pana yung isa kasi malalim yung ating pagsisid. Baka tayo maunusan pa. Ayan oh, namumula talaga. Napakasarap na isda nito mga sir. Anong luto kaya ang mas masarap dito? Ayan, pwede po palang mag-comment kayo sa comment section para po sa ating mga suggestions at comment ninyo dito sa aming video. Ayan, nakaku- nakahuli tayo dito ng isang bagula na medyo maliit pa pero pwede na siyang pang-ulam mga sir. Ayan oh. Ayos. Medyo may labas ng buwan ngayon pero ito pa lang yung nakikita kong cuttlefish o bagulan. Pinana ko na agad para at least meron naman tayong huling cuttlefish ngayon. Ito na nga na yung ating inahanap. Yan. Marami pang mga kasama nito kaso kapag pumana ka dun sa gitna nila, naku talaga namang languyan na papalayo. Kaya sinigurado na natin yung patama natin para hindi naman sayang yung ating pagsisid dahil medyo may kalaliman. Siguro ito yung mga nasa lima hanggang anim na dipa yung ating sisid dito. Ayan no. Yun. Laging doon sa may parte na ulo yung ating patama mga sir para kung sakali man na tamaan natin, ayun, hindi yan masisira yung laman niya. Kapag doon kasi sa katawan, kapag pinana natin sa katawan, mabilis mala- malabit yung kanyang laman kaya nagkakawala pa, sayang naman. Kaya doon na tayo sa sigurado nating mga point ng ating patatamaan. Ayan oh, tatlong piraso yan pero siyempre kapag merong mas malaki, doon tayo sa mas malaki. Yun! Mga arakya o sa ibang tawag, sa ibang lugar ay timbungan. Ayan, pero dito ay arakya sa amin yan o bisugo. Ito ay nahuhuli din sa kawil, dun sa medyo malalim talaga na parte na buhanginan. Ang pinapain namin minsan dito ay yung maliliit na hipon kasi dyan sumisibad yan. Minsan yung may balahibo rin siguro sumisibad din itong mga ganitong isda, yung mga bisugo o arakya. Ayan, ayos mga sir, napakasarap na isda nito. Makakabenta na tayo kasi marami na tayong nakitang ganito, marami-rami na tayong nahuling mga arakya kagaya niyan. Isa pa ring arakya ito. Yun, nako, sayang yung sisid natin mga sir. Hindi tinamaan. Pero pagsisid ulit natin, nakita ulit natin yung Yun! Arakya syempre mga sir. Manamis-namis pa naman yung laman nitong isdang ito. Kaya syempre, yung presyo din nito ay manamis-namis din kapag binenta natin. Ayan, yung presyo pala ng ganyang isda, ganitong isda dito sa amin ay one hundred eighty pesos ang kilo. Ayan, kaya kapag nakabenta na tayo, ayan, solve na yung ating pagsisid. Meron na tayong pang-ulam, tapos nakabenta pa tayo. Ayan, ayos mga sir. Nakaka-enjoy talagang mamana kapag meron kang papanaing isda. Pero kapag uh, wala kang makitang isda na panain, nako, alamigin ka talaga kasi ngayon malamig na yung tubig. Kasi bare months na, malapit na yung buwan ng Disyembre. Ilang araw na lamang at December na. Lalong-lalong malamig ang tubig ngayon dito sa dagat. Kaya ngayon, naghanap pa rin kami ng cuttlefish kasi ngayon yung season ng cuttlefish. Siguro nga ay wala pang labas ngayon. Kaya dito muna tayo sa mga bisugo o arakya. Ayan mga sir, oh. Yun! Talagang yung mga pwesto na nakatagilid sa iyo yan, sigurado yan. Matatamaan mo yan. Pero kapag naka talikod sa iyo yan, ayan, mahirap patamaan. Ayan mga sir, ayos yung ating napana dito. At yan na pala yung last nating nahuli. Kasi umuwi na tayo at ito na lahat yung ating nahuli. Yan. Sariwang sariwa ito mga sir. At syempre kapag tayo'y nauwi, palaging nakasalubong sa atin yung ating alagang pusa dyan. At ayan, ayos. Siguro naman ay merong dalawang kilo itong huli natin na ito. Ayan no, medyo malalaki na rin yung mga bisugo nating huli. Kasi yan yung kaya nating panain. Yung mas maliit dyan, hindi natin mahuli kasi hindi natin matamaan. Ayan, yung cuttlefish nating huli o bagulan. Ayan, tapos isang panos. Ayan no, manitis. Tapos may mga kanuping, may mga danggit. Meron pang isang crab na maliit. Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo sa inyong panonood sa aming video at sa mga bago nating viewers dyan. Sana ay subscribe nyo naman ang aming YouTube channel at welcome na welcome po kayo palagi sa aming mga panibagong uploads. Siyempre, kapag gusto nyo magpa-shoutout, mag-comment lang po kayo sa comment section at pakisama nyo na rin yung kung saan probinsya kayo para malaman namin kung hanggang saan umaabot yung aming video. Ayan. Shoutout na tayo mga sir sa ating mga viewers ngayon.
Kay Jomer Lamberte from Batangas City, salamat po sa inyong panonood. Kay Bro Corridas Adventures, thank you sa inyong panonood, idol. Kay Brian Noriga from Butuan City, salamat po sa inyong panonood. Kay Sir Archie Silvestre, maraming salamat po. Kay Sir Pelayo Gillette Family from Boracay. Kay Sir Francisco from Bohol at Jones Peregrina, special shout out. Kay Nestor De La Rosa from Saudi Arabia at Larsky Hortelano, Bayangan Spearfishing Channel and Ken Spearfishing. Kay Mister Bao from Misamis Oriental, kay Alvin Batul at kay Peng Ganiano. Maraming salamat po sa inyong panonood at see you sa next episode.